Numero four, Mayor Leni Robredo!
Kung tatabangan nindo ako, ang pakiulay ko, ang duyugan man tabi ang bilog na bagong Team Naga.
Everybody was kung fu fighting.
Ding, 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 ding. Kung gusto nindong maging progresibo, ang satong...
Para sa inyo, ano ba yung dapat na katangian para maging mayor dito?
Dapat aktibo sa ano niya, sa city niya.
Hindi yung puro lang sila salita.
Kahit wala sa pwesto si dating Vice President Leni Robredo ang puntahan ng mga gustong tumulong sa mga binaha.
Isa sa mga nagbigay ng donasyon ay si Will to Win host at senatorial aspirant Willie Revillame.
Nag-viral ang larawan ng dating bise na sumuong sa gabaywang na baha.
Malakas po talaga si dating V P Leni.
Yung mga mahihirap po, middle class, sana matulungan.
Usap-usapan ang pagbisita ni Vice President Sara Duterte kay dating Vice President Leni Robredo sa Naga City.
Pero, eh, kung meron pa naman akong gustong i-ano, iboto, sa akin na lang yun.
Sa pagbabalik ng isang Robredo sa local politics, ano kaya ang maasahan at inaabangan ng mga taga-Naga? Ako po si Jiggy Manicad at ito ang Balwarte. Gaya ng kanilang buhay espiritual, malaki ang pagpapahalaga ng mga Nagueño sa kanilang mga boto. Katunayan, noong twenty twenty-two, sa mahigit one hundred seventeen thousand na registered voters dito sa Naga, mahigit sandaang libo dyan ang bumoto.
Masunod, asin enot na babaeng mayor kang Naga, Leni Robredo!
Kung kayo tatanungin, ano yung mga qualities ng mayor na gusto nyo?
Siyempre yung may ano sa pagmamahal sa lugar dito sa Naga.
Action agad, parang ganun. Parang gusto nila agad may ano, may solusyon dun sa mga hinaing ng ano, mamamayan dito sa Naga.
Siyempre yung hindi corrupt.
Meron silang ano, paninindigan.
Kilala nyo ba yung mga tumatakbo?
Si Madam Leni po.
Yung iba, uh, may tatlo na iba pang tumatakbo, uh, hindi mo kilala?
Hindi po.
Mayor? Isa lang ng mayor dito yung tatakbo eh.
Kung titignan yung buong Naga, wala halos visibility ang kandidato uh, maliban kay Attorney Leni, no? Nangangahulugan na mahirap, no, kalabanin yung uh, isang Robredo na may proven na track record at leadership, hindi lang sa Naga City, kundi sa iba't ibang parte ng bansa. Pero ako, it's a welcome opportunity, no, na to challenge uh, uh, a leadership like the Robredos.
Dito sa Naga, may limang kandidato sa pagkaalkalde. Isang eighty-seven-year-old na tututukan daw ang issue sa trapiko. Isang dating mayor at broadcaster sa Catanduanes. Isang independent candidate at isang nag-withdraw na dahil sa kanyang kalusugan. At ang panghuli ay ang dating vice-presidente.
Okay.
So, Sir Elmer, yun yung mga lumalaban na mayor dito, kakilala nyo rin po yung iba?
Mhm. Yes, of course.
Apo.
Ah, kilala ko si Mister Resty De Quiros, si ah, former Councilor ah, Ortega.
Uh, ito muna, si Councilor Ortega.
Ayan. Okay.
Ang balita namin, ilang beses na siyang lumalaban at ito namang si Resty De Quiros.
Yes. Mhm. Yes. He worked for quite a long time, so many years as a local broadcaster with, uh, I think that's uh, Radyo Pilipino.
Mm-hmm.
Uh, he used to be a reporter there, and after that, he was uh, hired by uh, uh, D Z R H in Manila. And then uh, later on, he became director of the Philippine Charity Sweepstakes Office.
Tapos nag-mayor siya ng...
Nag-mayor siya ng Pandan, Catanduanes.
And yung dalawang iba pa, may dalawa, ah, bali lima sila.
Oh, yes.
Ano po? Yung isa nag-withdraw na.
Yung isa hindi masyadong kilala at hindi masyadong alam ng tao that she is running.
Mm-hmm.
Okay, so ganun po.
Dito sa Naga, um, dahil taga rito kayo, regionally, ano po yung hinahanap na katangian ng mga taga-Naga?
Opa. Yung good governance, uh, yung uh, a leader who's very transparent, a, a leader who's uh, not tainted with uh, corruption issues, malaking bagay yun sa mga taga-lungsod ng Naga.
Mm-hmm.
And uh, you know, ang mga botante po dito sa Naga ay hindi nabibili.
Ah, yung iboboto ko yung ano, mabuting palakad sa dito sa Naga.
Yung mayor na gusto ko is tumutulong nung baha. Lahat na puntahan niya, lahat na bigyan ng mga pagkain, groceries. Yun yung nagustuhan ko sa kanya.
Karamihan sa mga botante ay nabibigyan ng pribilehiyo para mag, maging mag-aral, maging kritikal sa kanilang sa kanilang pamahalaan, no? So I think that contributes to perhaps some people would say political maturity, na hindi kami basta-basta nabobola, o hindi basta-basta ang Naga mm, bumoboto dahil sa pangalan, no?
So dito sa Naga, pag nagpunta ka sa mga karinderya, sa mga kainan sa bawat kanto, nagsiserve sila ng kinalas. Kasi yung kinalas yung, baga parang comfort food nila dito. Kumbaga, kung sa Batangas may lomi, sa ibang lugar may mami, dito kinalas. Pero parang ang nakikita natin, itong kinalas, eh, para din siyang mami, no? Um, may noodles, may sabaw, pwede mo lagyan ng itlog. Tapos meron siyang, ito, meron siyang baka na pwedeng ihalo o kaya lechong kawali. So, alam naman natin yung salitang kinalas, eh, katunog nung salitang kalas. Dahil uh, ako, personally, parang ang nakikita ko yung estilo ng politika, specifically dito sa Naga, eh para siyang kinalas mula dun sa ibang lugar sa Pilipinas. Kasi ang kaibahan ng politika pala dito, eh very uh, consultative yung estilo na naiwan ni uh, dating Secretary Jesse Robredo. Kailangan naririnig niya yung pinaka dulong communities, yung sentimiento ng mga mamamayan doon, naririnig niya din yung mga mayayaman, yung mga malalaki sa lipunan, bago siya mag-decide kung sino yung mga leader na ilalaban niya para sa posisyon. Kasi sa ganung pamamaraan, ayon dun sa mga nakakausap natin, mas malapit yung mga programang nakakraft nila sa pangangailangan ng mga mamamayan. Ito yung monument ni dating D I L G Secretary Jesse Robredo at ito'y bilang pagkilala na rin sa kanyang mga naging kontribusyon sa local governance dito sa Naga at uh, yung pagiging ama ng Naga, pagiging alkalde sa matagal na panahon. Sinasabi nga dito ng mga eksperto, ng mga political analysts na talagang yung sinet up na sistema ni uh, uh, dating Secretary Robredo sa pagpili ng mga leader ay malaking tulong sa kanila para mas inclusive yung mga programang kanilang nagagawa. Kaya ito, eh, isa to sa mga pinaka-popular na lugar, itong monument na to dito sa Naga na pinupuntahan ng iba't ibang sektor at uh, mga artista. Dito sila nagpapapicture para maalala nila ng husto mga nagawa ni Secretary Jesse.
May, may, may mga issue that are beyond you in, in the personal sense, but relates all of us in the collective sense. Dapat ikaw ay lumahok. And we're encouraging everybody to, to take part.
Siya po yung mayor namin na simple lang. Minsan nakikita nga namin, naglalakad-lakad lang siya, nakatsinelas lang siya.
Ano niya kasi yun eh, parang malapit kasi talaga siya sa tao. Siguro siya lang ang politiko na nakita ko na naglalakad dito na naka-shorts, naka-t-shirt, naka-tsinelas.
Walang kasamang bodyguard, walang kasamang assistant. Naglalakad-lakad lang siya dyan.
Sana yung makaupong bagong mayor dito, magaya yung ano, palakad ni Mayor Robredo.
Ang pangunahing ekonomiya dito sa Naga ay agriculture at yung mga maliliit na negosyo. At uh, ang Naga City, humigit kumulang o siguro lagpas na two hundred thousand ang population ng uh, syudad. Bukod dyan, ang uh, may pinakamatagal na termino na bilang alkalde dito ay si dating Mayor Jesse Robredo at yung mga umupo pagkatapos niya, alinman dati niyang uh, mga kaalyado o nakasama sa trabaho, ay malapit sa kanya at naupo bilang mga alkalde rin.
If I can just go through it all over again, probably I would have married my wife much earlier. My, my wife, to a large extent, serves as my conscience.
Naging independent siya in terms of uh, a political figure in Naga City. Mm. At doon niya, doon niya sinubukang introduce yung participatory governance. Yung panahon yun, hindi yan ganun ka-popular eh. Ibig sabihin, bibigyan mo ng boses yung mga ordinaryong mamamayan na mag-influence sa mga polisiya, sumama sa mga decision makers, no? So, isa yon sa mga uh, brand ng kanyang leadership. And dahil nga doon, in-institutionalize yung uh, mekanismo kung saan yung mga ordinaryong mamamayan ng taga-Naga magpa-participate sa policy making sa pamamagitan ng pag-establish ng Naga City People's Council. Mm. Ang kakaiba rin sa kanya is yung paraan kung paano pinipili, quote and quote, yung mga bumubuo sa sa kanyang konseho na sa Sangguniang Panlungsod.
So, ibig sabihin, um, tama bang sabihin na parang in a way, may F G D muna din siya para dun sa kandidatong ilalaban niya base sa programang dadalhin ng specific na kandidatong yun? Tama po ba yun?
Totoo yun. No? Iangklahan ko yung pinaka-experience ko itong nakaraan, yung uh, ginawa ni uh, Attorney Leni Robredo. No? Alam na namin na tatakbo siya bilang isang uh, mayor sa ngayong, ngayong taong, ngayong halalan. Ang ginawa niya, kinonsolidate niya yung mga taong at mga leader na tingin niya makakapagbigay sa kanya ng opinion and insights kung sino-sino yung bubuo sa Sangguniang Panlungsod, no? Pati yung vice-presidente.
Paano ho ba yung proseso? Halimbawa, kayo ay nasa sports, women, children. Paano kayo tinatanong kung sinong pipiliin or paano yung proseso nyo?
Current na practice, I mean, well, it has been going on. For Naga City, meron talaga silang parang nomination. Uh, the different sectors can nominate sino yung gusto nila. Tapos dinadaan nila yon sa parang survey.
Survey doon sa City Hall officials and employees, tapos binababa din nila sa community. Tapos kung sino yung lumabas, yun yung parang sum- nakakasama doon sa slate. Pero each sector, nak- nabibigyan ng opportunity to, to nominate.
Specifically, ano yung tinanong sa inyo and then sino yung nirecommend nung grupo nyo?
Actually, yung in terms doon sa pagtanong kung sino yung gusto, it was real, inopen yun sa lahat. So parang may call, o kung sino yung gusto, mag-submit. Aside from the nomination, you can actually volunteer yourself. So nilista lahat. So, alam mo, sasabihin nila for mayor, for vice mayor, for city councilor. Tapos yung mga nandoon, parang binigyan ng time to, you, i, ano mo to, ah, parang pag-aralan mo. Tapos if really, if it's a go, tapos merong last day for that. And then, yun, kung sino yung nilagay, yun yung official. And then, yung lumabas na names, yun yung kinonsult nila sa different sectors. So, halimbawa, sa sports sector, uh, inipon kami, tapos uh, meron silang parang questions that looks into the parang personal qualification ng candidates. Tapos tiningnan din yung proficiency niya, kakayahan niya sa trabaho. Tapos parang may scorecard yan. So halimbawa, question on kakayahan niya, if he, if he or she is running for um, councilor, marunong ba siyang gumawa ng batas? Nagko-consult ba siya? Yung mga ganon. Tapos i-rate mo. And then parang itatally mo. So okay yung process in the past, pero dinagdagan nila ng para naka-base ka ngayon sa data, base ka ngayon, parang informed yung decision mo na sasabihin ko ito to. So yun yung inintroduce ngayon.
As far as Naga City is concerned, hindi pa rin maalis yung uh, legacy ni Jesse Robredo.
Parati yan sa atin sinasabi na ano, you get the kind of government you deserve. Ibig sabihin, yung, yung you, yung ordinary citizen. Pero palagay ko, yung pamamahala, it's, it's really a continuing engagement between us and, and the citizen. And I think government must provide the mechanisms for it.
At yun yung hinahanap sa mga leaders after Jesse Robredo left being the city mayor of Naga.
Mm, kasi after niya, ma- hindi naman, kumbaga mga kaalyado kakilala din niya yung nanalo, ano po?
That's right. That's right, mga protege niya. Mm.
Oo, parang nagkaroon ng basbas, ganun.
Correct. Uh, pero uh, parang yung pakiramdam as a Nagueño myself, parang, parang may pagkakaiba ng konti.
Opo.
Ano ha? Not the original governance of Jesse Robredo.
Opo.
So ganon. Uh, parang, uh, kumbaga, hindi napapantayan pa yun up to now.
That's why it is a welcome move now that uh, the widow, uh, former Vice President Leni Robredo, finally decided to run for mayor.
Sa pagkawala noon ni dating D I L G Secretary Jesse Robredo dahil sa isang trahedya, maraming mga taga-Naga ang nalungkot dahil inalala nila kung paano na ang mangyayari sa mga sistemang sinet up ni Secretary Robredo dito sa kanyang lugar nung siya'y dating alkalde pa. Pero ang kanyang mga pagpili ng leader, yung mga consultation na ginagawa, nakita kasi ng mga taga-Naga na malaking tulong para mapaunlad at ma-implement yung mga programang nais nila. Ngayon, sa pagbabalik ng isang Robredo sa local politics, ano kaya ang maasahan at inaabangan ng mga taga-Naga? Ano po yung mga pagbabago na gusto niyo makita dito sa Naga?
Sa pamamalakad, sa mga sa mga o ganitong traffic, kahit dito po sa amin, kahit maliit lang po itong syudad, matraffic na din po eh.
Yung sana po magkaroon kami ng isang lugar na permanente na yaon po kami, na hindi po kami maalis dito.
Doon po sa lugar namin, mabilis na po magbaha agad. Yung ibang tao po di marunong magtapon ng basura ng maayos.
Para sa inyo, ano ba yung dapat na katangian para maging mayor dito? Ano yung pipiliin nyo?
Nasa kanya ang, ang hinahanap ko yan. Mabait.
Isa sa pinakasikat na mode of transport dito sa Kabikulan ay ang tren at umaasa mga taga rito na sa lalong madaling panahon ay marirehabilitate ng mga riles na ito at may babalik sa normal ang operasyon ng mga tren. Nang sa ganon ay mapagaan ang buhay ng mga nagbabiyahe dito. Ganon din tila ang pamamaraan ng mga taga-Naga kung paano sila pumili ng mga kandidato. Tila ba meron na silang sariling riles o structure kung paano nila sasabihin na iboto nyo ang mga kandidatong ito. Gaya na lamang ng mga katangian ng madaling pagkatiwalaan, transparent, mabait. Ilan lamang ito sa mga inaalam nila kung maaari bang makapasa sa kanilang criteria. At ang tinuturing nila mga istasyon ay yung mga iba't ibang organisasyon, gaya ng mga civil society groups, religious groups, mga kabataan. Bawat istasyon na ito dapat mapakinggan ang kanilang opinyon tungkol sa bawat pangalan na mabibilang sa tinatawag naman nilang Team Naga.
Barasa-basa kita!
Dito kasi, malinaw yung framework na kapag hindi, wala kang napatunayan sa pagiging leader mo sa Naga, hindi ka mapapabilang sa Team Naga. Importanteng malaman yon, yung paano nabubuo yung Team Naga. Kasi most likely, eh, may, may, may ano yan eh, may, may outcry ang ano eh, may, may battle cry rather ang Team Naga, ubos kung ubos, no? Uh, gabos kung gabos, all or nothing. So ibig sabihin, although bukas na kumandidato yung mm. mga gustong maging part ng, ng L G U, ng policy making body ng L G U, uh, kakalabanin niya yung, yung hanay ng Team Naga. Mm. Kasi ito yung may, may struktura, ito yung may uh, incumbent uh, advantage, no, may network, uh, strong network or linkages, no, sa, sa Naga City. Kaya malaki rin, no, yung uh, epekto nun kapag ikaw ay hindi mapabilang sa Team Naga.
Nagueño ang bagong Team Naga!
The serious contenders back out, I know. Uh, there are supposed to be serious contenders for the mayoralty seat of Naga, but they backed out in respect, as uh, due respect to the Vice President.
Marahay na pagkabanggi, munisipyo kan Camaligan!
Si Mayor Legacion, ano nangyari? Bakit siya, may isang term pa siya eh. Ah, ba- bakit siya tumakbo sa Congress?
Maraming mga maraming mga usap-usapan kung bakit nga hindi niya tinuloy. Ang iba dahil dahil talaga gusto na ni Ma'am Leni na ayusin yung mga sistema na nakita niyang challenging ngayon sa kasalukuyang administrasyon. Kas kabilang dyan yung mga issues, no, na hindi malinaw na na na-address ng kasalukuyang administrasyon. Kasama din doon yung uh, patuloy na pagko-question ngayon ng mga Naga City sa anong nangyari sa budget namin, yung question doon sa pagiging good governance champion ng Naga City, medyo naging sentro ng usapan sa administrasyon ni Nelson Legacion.
Kaya dapat ang pinapaurog mga programa asin proyekto na kaipuhan po kan banwaan, kaipuhan po kan distrito.
And dahil nga kailangan may momentum ng uh, good governance sa Naga City, ito'y siguro, sinasabi ng iba, nag-udyok kay Attorney Leni na pasukin ang uh, ang, ang L G U na pagiging mayor for the for the first time, no. Um, ang iba naman ang sinasabi dahil talagang uh, about time na rin para kay Nelson na subukan ang congressional seat. Instrumental din dyan, Sir Jiggy, din yung mga yung trust, yung building trust ng Naga kay Leni dahil nga natalo siya sa nakaraang eleksyon. Baka sige, dito ka muna sa amin, no? Pangalagaan mo muna yung Naga. After all,
Tingin ko magiging unfair para sa city kung gagamitin ko lang yung pag-mayor bilang Alam mo yon, para, parang bilang jump off point. Um, tingin ko hindi ako magiging effective mayor pag ang iniisip ko kaagad yung twenty twenty-eight. Kasi baka lahat P R na lang yung gawin ko.
Nung panahon ni uh, PNoy, nung naaksidente si Secretary Jesse, talagang ayaw na ayaw ni Leni na lumaban. Mm-hmm. Pero kumbaga siya yung tinutulak para ilaban dun sa nakatatandang Villafuerte sa Kongreso. At siya lang yung parang nakikita nila talagang tatalo, which is nagawa niya. So, uh, yung pagpasok niya sa politika, um, sa tingin niyo ba ito ay nakapagpa-solidify doon sa mga nasimulan ni Secretary Jesse? Or uh, may bago siyang nabuo na ibang dimension?
Well, naging instrumental yung timing ng pagpanaw, no? Ang sama pakinggan, pero yung pagpanaw ni Jesse Robredo naging instrumental para himukin yung mga Bicolano na iboto siya.
It, it was the influence of my wife. She constantly guides me to walk the dif- difficult but right path, all, almost all the time.
Sir, pagdating po dun sa politika ng Bicol, specifically sa Naga, ano po ang napuna nyo rito?
Ang napansin ko po ay isa po itong pagpapalakas, halimbawa sa case ng Naga, uh, pagpapalakas ng balwarte ni Leni Robredo after ng twenty twenty-two elections. I think uh, masyado pang malayo, pero, pero pwedeng uh, paghahanda sa madarating pamahalalan. Pero I think it's more of pagpa- pagpapatibay ng uh, balwarte.
Dito sa nakita kasi namin dun sa pag-interview namin, para lumalabas, meron siya munang focus group discussion bago kanila ilaban.
Mm.
Um, ano ho bang advantage or disadvantage ito sa inyong pananaw?
Uh, well, dalawa po yan, no? Siyempre, ang advantage po dyan is mas nakukuha po nila yung pulso. Kumbaga, natetest the waters nila at may nakukuha po sila mga concerns, usapin, o mungkahi na hindi agad makukuha kung ilan lang kayong nag-uusap, no? Uh, I think it's more of advantages. Siguro disadvantage lang kung kukulangin na sila oras.
Kumpara sa dami ng mga pasalubong na mabibili dito ay uh, siya namang kokonti na mga pangalan na pamimilian dito sa Naga sa darating na local election. Pero sa kabila ng mga iilang mga pangalan na ito, ay tila ba nakaset na yung mga mamamayan, yung mga residente dito na ating nakausap kung sino ang kanilang iboboto pagdating ng eleksyon. Ang kanila lamang kahilingan, sana daw ay uh, tapat na tugunan yung mga issue na kanilang inihain at sinabi sa amin nang sa ganon ay talagang guminhawa naman ang kanilang mga pamumuhay. Ako po si Jiggy Manicad at ito ang Balwarte.